Yan mga guys. Oh, good morning. Nasalubong na sila kagad sa akin ng pagdating na pagdating. O, sa dito na tayo. Halika kayo. Hindi na, lakad na. Doon, doon. Salubong na kagad ng aking mga alaga. Yan guys. Oh. Yan. Kaya gusto na nilang uh, kumain, gutom na. Yan. Tuwing dating ko eh nagsasalubong talaga mga yan. So, yan oh. Kaya gutom na gutom na sila. Gusto na nilang kumain mga guys. Yan. Ala, ay gutom na. Ay gutom na si Mingming eh. Nanghingi na. Nanghingi na sila ng pagkain. Yan. Nanghingi na. Oh, sandali ha. Sandali. Oh, dali lang. Bubuksan natin ang pinto. Yan. Yan. Oh, doon, doon, doon. Ali, doon kayo. Doon kayo. Yeah. Yan, yan. Oh, dali, diyan kayo. Yan, yan guys ha. Oh, yung kanilang pagkain. Yung cat food. At saka yan guys, tingnan nyo. Busog na busog na sila. Ayan, nasalubong na yan sa akin pagka sila ay gutom na gutom, sila ay kakain na. Yan. Kaya ito naman ay merienda nila ito sa hapon. Hapunan nila ito. Kasi once a day lang ako pumupunta rito. Ayan. Pagka nagutom sila sa uh, yan guys, uh, kung nagutom na sila sa hapon ay dito na nakakapunta rito. Ay, ay yan ang kanilang hapunan. O yan. Ito naman ay ang pasalubong ko sila ngayon. Yan ay kaagahan at saka tanghalian na nila yan guys. Bukas na uli yan sila papakainin para hindi masyadong mataba. Yan. So happy happy naman sila, gutom na gutom. Oh. Uh, Sana ay maalagaan ko pa sila at malakas pa ako. So, at saka eh, hindi sila na umalis dito sa kanilang uh, tinitirhan. Kasi dati ito ay bahay ng aking uh, kambing. Kaya tumigil na ako. Uh, sila, kaya nga sila na magiging tao rito sa ba kubo na ito. Uh, so guys, salamat sa inyo panonood. Please subscribe to my channel, Nestor Faala, dating Marino. Ngayon ay cat lover na. Thank you po. Sana sa sunod na vlog ay abangan na lang nyo po ang status ng aking mga alaga. Dahil at uh, unti-unti na silang lumaki simula na akong kuting. Sa bahay ko sinasana alagaan ito, kaya lang ay masikip doon sa amin. Kaya naisipan kong dito sila idalhin dahil doon ay oh, hindi sila makagagalaw dito, nakapaglalaro. Uh, may ano sila, may privacy sila dito. Tsaka mukhang happy naman sila kahit na hindi kagandahan ng kanilang uh, tinitirhan. So sa gustong manood sa akin lagi, so subscribe na lang po kayo at like, at sana ay uh, maging lumago itong aking uh, channel para marami pa akong maiba-vlog sa inyo. Uh, thank you for watching. Uh, sunod ulit na video para sa aking mga alagang pusa. Yan na po sila. Oh. Malulusog na. Oh, ganadong kumain. Natawa ng Diyos ay hindi naman sila nagkakasakit. Oh. Ganadong ganado. So dito na lang muna. Till next video. Abangan na lang niyo po. Oh, yan ang kanilang merienda mamayang gabi. Yan. Thank you. Thank you.